Si ano, si Gitli. Na-paralyze. Yo, what's up? Good morning, mga ka-idol. Ang oras natin ay alas 7:31 ng umaga. Magang umaga pa pala. Bago ako magsimula ng vlog na to, may shoutout lang akong tao na lagi siya nagre-request at lagi niyang inaabangan yung video ko. Kahit isa lang siya. Siya ay masugid kong taga panood ng aking mga video. Shoutout pala sa iyo, bye. Gumalis, ito na yung request mo na shoutout lang kita sa video ko. Right. Shoutout sa iyo. At mag-eat ka dyan sa trabaho mo, pati na rin sa mga kasama mo, sa pamilya mo. Shoutout sa inyo lahat dyan sa Valenzuela. Bye. Shoutout na kita. Sana mapanood mo to. Alright. Ito na ang aking intro. Iiksian ko na lang kasi pangit na pag sobrang haba. Kaya hanggang dito na lang ang aking intro sa panibagong vlog na ito at panibagong araw. Alright, let's go. Nagtatawag sa'yo. Ano pangalan? Ano pangalan? Pangalan mo? Hindi yung Ah, church.
Church, kamo church.
<laughs> Akala ko short. Ana, ito naghahanap sa'yo. Classmate mo ba siya?
Hindi nga, ka-churchmate.
Ah, ka-church lang. Nandiyan ka papasok lang yung Hana eh.
Napagalat ako ang ano niya eh. Kaklase niya eh.
O, kasi ba, ilang taon ka na?
Pinaglalaroan mo na naman ito.
Okay.
Ko to. Ano?
<laughs> Apo mo pala yan. Hindi mo sinasabi. <laughs> In-interview ko pa, si Ana Pita. Hindi, nandiyan nga si Ana, kapapasok lang. Nandyan. Nag-ano ng pusa niya yung kanina. Ana! Meron sa taas. Tawagin mo, Ana Pita. Ano kan oras ang ano ng Baptist? Nandyan si Pungay. Wala, inaantay ko.
Maliligo pa ako.
Huwag ka na maligo, mamaya ka na maligo nga.
Hindi ako naligo maghapon.
Mas maganda yung bagay sa'yo.
Wala nga kasama yon. Galing pa sila ng ano. Hindi man ako tinawagan. Nagbili sila ng karne, baboy. Marami binili nun. Kararating lang yung pungay. Meron pa. Nagbili rin yun.
Ay, maliligo muna ako mag-almusal.
Ano yan? King, tawagin mo nga si Ana.
Baka na doon yan sa tindahan.
Wala, nandyan. Kalalabas ko lang. Baka nandun sa kwarto. Ayan ah. Di ba si Ana yan? Kanina ka pa hinahanap, Ana. Magsisimba daw kayo.
Tsinelas mo.
Magsisimba ka ganyan? Ganyan ka na magsisimba?
Church.
Magbihis ka dun. Magbihis ka dun kay papa mo.
Ano kasi yung tsinelas na? Ba't walang tsinelas yun?
Meron, ewan ko. Kasi lagi nakasapatos pag sa school eh. So mga guys, meron pala sa aking nag-add friend na isang content creator din, ano, nagre-reel siya na nahingi siya ng tulong para tumaas yung ano niya, followers, kasi ang followers niya ay 360 ata or 80. Oh, nakita ko yung ano, isa siyang ano, pipi. Hindi siya nakapagsalita pero nag-ano siya, nagbibideo siya. Matataas din ang ano niya, yung mga viewers sa ano niya pa sa reels. Gawang ang reels siya, magandang ano niya content. Parang may asawa siyang, para silang mag-asawa ta pipi. Nagre-reels sila. Bay nag-ano siya sa akin para siguro gusto niya na ano yung bagay i-share ko yung ano niya mga video. Kasi malalaki yung views niya. Kasi yung followers niya 300 pa lang mahigit. Ang pangalan niya ay Happy Orbita Dip. Yung ang pangalan ng ano, Happy Orbita Vlog Dip yung pangalan ng ano niya. Channel sa channel ba yun o page dyan sa Facebook. Happy Orbita Vlog Dip. Kaya mga ka-idol, kung makita nyo yung ano na yan, matandaan nyo yung binanggit ko. Malalaki ang views niya, pero yung ano niya, followers, mahigit pa lang 300. Siguro, yung mga nanonood sa kanya, hindi siya pinapalo, nanonood lang. Kaya malalaki ang views niya sa mga video niya. Pinakamababa niya, ano, 600, 700, yan, 600. Si Happy Orbita Vlog Deep. Ganyan, pangalan ng ano niya. Isa siyang, tawag na, parang pipi, isang pipi. Ganon din siguro yung asawa niya eh. Pipi rin. Kaya kung makapanood nyo mga idol to, makikita nyo yung search yung Happy Orbita Vlog Deep. Yan ang pangalan ng ano niya sa Facebook. Content creator din siya. Sana matulungan din para lumaki yung followers niya. Alright.
Anong pangalan niya? Ah, shout out pala kay Lance, ikaw. Ha? Nicole, pangalan ng anak ko, Nicole, ano?
Mangura.
Manguray? <laughs> Shout out pala kay Nicole Manguray. Tama ba? <laughs> Siya may sabi, no? Ang pangalan ng anak kong panganay, Nicole din eh. Nagbablog kasi ako eh. <laughs> Baka gusto nyo mag-subscribe sa channel ko. Nag-YouTube kayo? Hindi. Ayun lang. Nagre-reels. Wala kayong ano, hilig. <laughs> Ayun nga, sa FB. Sa FB, doon mo makita yung reels. Ay, search mo ang pangalan ko dyan, Ricky Aduba sa FB. <clears throat> Sa ano naman, sa YouTube.
May password na yan ate, hindi mo mabubuksan agad-agad yun.
Sa YouTube naman, Ricky H TV Vlog.
Yeah, gumagawa ko ng logo, alam mo may project kami ngayon.
Oh, mang ano tayo ng subscriber mga ka-idol. <laughs> Mga mababait yan kasi ano yung mga siya lang mga ano, tawag nito yung nagsasamba.
Ano yung ano mo?
Alright. Sana si Nanay Pita naligo na. Ano yun? Lola niyo yung si Nanay Pita?
Ano lang po? Apo, parang apo-apo lang.
Ah, kababayan. Di waray-waray din.
Ano ba yung kukunin mo dyan? Si calendar, pwede, yun.
Ano yan?
Sunday school po ng mga bata.
Ah, sa mga bata. Tapos may umano, may morning watch pa yun, di ba?
Opo, 9:30 to 10 o'clock.
Sa umaga.
Tapos 10 o'clock to 11.
Kasi alam ko rin, nag-ano rin ako dati, nag-born again eh.
Tapos may hapon pa po, 2:30, 3:30. Yun na po yung last.
Kasi binubukod-bukod nila yun sa matatanda, sa mga bata, tapos yung mga sa mga binatilyo, binubukod-bukod nila yun yung pagsasamba, di ba?
Tapos mag-share po ng ano sa alauna. Alauna yun, di ba?
Di ka parang ganun lang din ng born again, kasi ang born again parang ganun din, ano eh, iba lang ang pangalan, di ba? Naligo pa yun si Ana, mag-aantay pa kayo nun. Nakita mo na yung aking Facebook.
Hindi po.
<laughs> Ay, wala load. Sa ano, sa YouTube, ano, Ricky H TV Vlog. Eh, lulukuhin ko si Manny Pita eh. Pupunta pa sa tindahan eh. Walang kasama doon si Michelle eh. Titinda. So ito nga yung dalawa na inaantay pa si Hana mga ka-idol, yung aking pamangkin. Pero magsisimba sila.
Sama ko yun.
Linggo pa lang ngayon. <laughs> Akala ko Sabado.
Sobrahan niya sa gym, no? Nasira, pumutok na siguro mga ugat.
Alin?
Kaka-gym.
Ano nga namatay?
Eh, kinamatay nga, nag-over ano na siya sa kakabuhat ng mabigat. Sumabog ng mga ugat. Si ano si Jet Li, na-paralyze gawa sa sobrang practice ng karate. Nasobrahan din naman eh, nakakasama din. Abot dito yung epekto ng bulkan, no?
Ako talaga yan kasi ano, kalawakan yan eh.
Sa hangin na kasi sumabay eh. Ang layo na ng, ano, ng bulkan na yan. Layo na nararating.
Una na kami. Hindi na
Tayo'y maglinis.
Go, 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 go. Bata pala, tumutulong na sa magulang. Sana all, ganyan yung anak. Ano na naman yun? Pwede akong sumama sa gala ng mga kaklase ko. Ay, gala na naman yan, Jujut, tigil-tigilan mo ako. Maglinis ka na lang ng bahay at matutuwa pa ako sa'yo. Ay naman, magpapasko naman na eh. Ay, ngayon, Jujut, ito magpapasko. Ito pinapanood ko, bata, napakasipag, oh. Hugasin mo, napakarami. Hugas-hugasan mo yung sinasabi ko sa'yo naman, magawa ka naman. Ay, eto mama, may binili akong halaman para sa'yo. Ay, ilipat ko yan. Kaya ka alis. Ay, eto ma, Tupperware, binili ko para sa'yo. Ay, ilipat mo sa kusina. Wala pa rin aalis. Ay, eto ma, malaking halaman to kaysa sa isa. Binili ko din para sa iyo. Baka pwede mo na akong payagan, ma. Kahit uno pa yung bilhin mo, wala aalis. Ay, di ba Pasko na pala sa akin si Ninang, ma? Baka gusto mo mati tayo. Ay, anak naman, hindi ka naman mabiro. Eh, isa man yan. Eh, teka lang, ma, order lang pa kita sa Blackboard para payagan mo na ako talaga. Ay, joke lang na. Kaya saan yung napamasahan mo sa ninang mo? Ay, eto ma, tig 3K tayo. Kaya ganyan. Umalis ka na. Ay, ma, alis na ako. Eh, ba't nakamaleta ka? Saan ka pupunta? Eh, wala ka na doon, ma. Oh. Go, Benji, go, Benji, go, Benji, go, Benji.
Alright. Maglilinis muna, gawang para malinis na ito.
Celebrate every bite. Get the rich sweetness now.
Ah, marami, King. Marami siya? Wow, sabi ko sa'yo, marami talaga yun. Doon na pala marami surot. Sinurot na yung ano. Sinurot talaga, kung uuwi si mama mo, gugutumin yun. Nakain pa naman yung pag nauwi. Alright. Nagka-surot na tuloy ah.
Minsan nga, sa bag niya, ang dami.
Yun, linisin mo. Ay, nandiyan yan sa mga gilid na yan. Tingnan mo yung mga sulok-sulok na yan.
Ah, inalis ko na.
Oh. Yan, mahirap yan pag nakapanganak-anak siya. Sa mga ganyan mga sulok-sulok. Nandiyan yan. Yan siya natira. Alright. Yan pa si Maki. Walang Diyo yung pusa na to. Hanap ng hanap si Hana. Nandito lang pala siya. Hindi siya nababa doon sa baba. Kasi, ano siya eh. Nagtatago na. Yan o. Hinahanap ni Hana kanina pa eh. Dito ka lang pala. Dito na siya natutulog. Guro. Oh. Ayan ay, gumaling-galing na nga yung ano niya, yung masugat-sugat sa tainga, gawang ginamot na siya, pinaliguan. Hinahanap ni Hana yan. Dito Hana, yung pusa mo. Andito sa taas. Oh, dito nagtatago oh. Oh, tama.
Alam ko yan, yan, yan lang yan.
Dito na to natutulog.
Papakain ko dyan yan.
Ha? Oh.
Papakain ko yan dyan.
Yan na, yan na. Ano pinapakain mo diyan? No, si Hana siya may-ari ng pusa na yan. Yan, alaga niya yan. Yan pala siya dyan. Hindi, mahulog yan. Kainin mo muna. Kunin mo na, pakainin mo siya doon.
Wala, wala, wala.
Aga-aga pa eh.
Oh. Paliguan mo uli. Baka hindi na nakakaligo. Yan, oh, may sugat ng paa.
Alam mo, ayaw niya maligo eh. Kumakapit.
Oh, yan oh, may sugat ng paa. Oh, tingnan mo. Kasugat ng paa niya. Paliguan mo doon. Hindi ba may shampoo kang ginagamit diyan?
Ito mo.
Para bumango yung ano, balahibo niya.
Bawal mo talaga yan. Naglalagas ko.
Yung pusa na yan, ano yan, parang may isip. Pag pinapagalitan mo siya, naalis siya, nalayas. Tapos pagpapakita mo, pag hindi mo siya hinanap, hindi talaga siya uuwi. Pero pag tinawag mo siya, parang kilala naman niya yung boses ng tao.
Ay, me, me, too, me, too, ma. Ah?
Oh.
Ah? Joke lang.
Doon siya natalon sa bubong ni Mang Piping na yun. Natalon siya dyan eh. Papunta siya doon sa kabila na yon. Tapos pag minsan hindi na siya nakakabalik, gawang tinatabad na siguro umakyat dito.
Oh, yak, yak. Bakit?
<laughs>
Bakit ano mo?
Kalong-kalong na ni Hana yung alaga niyang pusa.
Oh.
Alright.
Kumain ka dyan?
Ba muna tayo. Oh. Yan, wala mo yan. Oh, tingin, Ming. Ming. Huwag ka na, Ming. No.
Miming ko!
Ka. Baba.
Miming ko! Oh, miming ko! Miming! Bye!
Wala na si King King, iwanan yung ano ah.
Yak dyan!
Ha? Yan si King King.
Balis ko, nabigyan ko si pera eh.
Ha? Bumili? Ming!
Gala, gala.
Nandiyan pa si Dodong, ke? Si Dodong, tulog pa? Alright. Ito. Tupiin mo na yung King King. Dami mo tupiin ah. <laughs> Sino magtutupi niyan? Ha? Eh, tambak yung <laughs> tupiin ni King King na damit. Eh, na King. Ha? Mo. Alright. Yan naman si Barko, oh. Chuchu. Alright.
Ay, hindi naman pwede yung dito.
Oh, no, ubos.
Pwede ko lang binili ko sa H&M tapos itatapon ko agad.